So, yun po mga kalingap, welcome back po to our channel. At nandito po tayo ngayon sa isang Manidi tribe na tinutulungan natin, no? At yan, samahan niyo po ako mga kalingap at kakamustahin natin sila. Matagal-tagal na rin natin din nabibisita to, no? Mag-aabot tayo ng tulong mula sa Kalingap Edu Global Supporters. At sinabi ko sa kanila na dalawang Manidi tribe ating yung pera para mas maraming mabigyan, no? Ano ka lang, mag-asikaso ka lang.
Marco! Marco!
Hello po sa inyong lahat. Dito tayo kala sa tribo ng Manidi. Ano, bibisitahin natin sila Romilin. At andito si nanay ngayon, no? Nay, kumusta?
Hmm. Okay naman.
Okay naman po. Anong pinagkakaabalahan natin ngayon dito?
Yung mga lalaki na andyan nagtatrabaho. Tabas.
Patabas po.
Hmm.
Kala ko pambabae yun.
<laughs> Sila naman, bukod naman gawa nila at diyan naman nagtatapas ng pinyahan.
Sino?
Sila, yung mga pamangkin ko.
Ah. Napansin ko parang ang dami ninyo dito ngayon ah.
Mga ano ng tanghali at di daw sila nakakanood.
Nag-uwi na. Nagpahinga.
Kaya nagpunta dito.
Oh. Mm. Si ano yan ah, si nanay, nay. Kumusta? Alala mo pa ako? <laughs> Si kapatid nyo.
Mm.
Ay. Umunlad na yata dyan ah. Nagkaroon na ng ano, upuan.
Umunlad ng kaunti.
Umunlad ng konti.
<laughs> Kaya lang palaba ng nyugan. <laughs>
<laughs> Matagal-tagal akong di nakabisita dito. Mga okay lang po.
Okay lang yun.
Yan. Maigi naman at parang medyo okay kayo ngayon, ano?
Ano nung pang Paskuhan?
Namamasko ka ngayon, Nay?
Hindi ma.
Nangangaroling ka ngayon? Hindi.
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 Hindi kang mga bata lang marurunong niya.
<laughs>
<laughs> Wala nang hiya yung mga bata at ng mga nag-aaral.
Akala ko't nangangaroling na lang tayo. Yan, si tatay. Asawa niyo po.
Nay, naan dyan sa ano, sa Nyugan.
Malayo.
Diyan lang sa tabi ng tinampo.
Naandito si Romilin. Sino? Walang...
Aso dyan.
Di pa kayo nakain, ay?
Hindi pa.
Di pa. Alas 12 na. Anong ulam natin?
May pinuntahan po kaya.
May pinuntahan?
Oh, ate Ulgan.
Saan kayo galing? Ang dami ninyo dito ngayon ah.
Mga nag-aano yan, nagtatapas ng pinya.
Yung kagaya ng ginawa nyo? Hindi.
Yung kagaya ng ginawa namin.
Yung puno naman yung ginagawa nila, binaalis na yun at babaguhan na naman.
Yung puno. Tataniman ulit.
Yung sa ginawa nyo dati, tapos na?
Tapos na.
Tapos na. Magkano? Nakita nyo? 10,000.
1.5.
1,500 ilang araw? Isang araw lang yun?
Ay,
Di.
Isang linggo na yun?
Hindi man naman kaming hati-hati.
Lima. Di ba ikaw saka si Romilin, no?
hindi, ano yung tatay?
Saka yung isa.
Siya nga po.
Ah, galaba.
Grabe ang ulan pinunta natin doon.
Ay, grabe.
Kumusta, Romilin? Hmm.
May okay na po, pero kapalit po nung gawa na yun ay sugat-sugat po yung paa.
Sugat-sugat ang paa mo.
Mhm.
Ah.
Gawa. Halos ano nga po bata at matanda po dito ay may sugat po sa mga paa po.
Grabe pag
Gawa po siguro ng mga ano ay tinik ng pinya po.
tinik ng pinya.
Sa pinya yung galing, no?
Sa ano, lusak pati, sa ulan.
Talagang mahihirapan ka dun sa ano, na-try ko eh. Masakit sa paa. Pag naglalang.
Ito nga, oh, balat kong ito, manipis na. Para ng, ano gawa ng, parang kinaka.
Manipis na. Hindi ka na yata nagtatrabaho ay, kaya manipis na, wala nang kalyo.
Gawa ng lusak.
Gawa ng lusak.
<laughs>
Di ko na maigayaan, nagmagayan.
Bakit?
Kaya nagpahinga ako ng panlinggo at pag di kaya, pag
Sugat na.
Mm.
Di ka kasi nasuot na ng ano, sapatos.
Ay, lalo na pag ang maulan na nasusuot kang mapapasukan baga ng lusak yung ilalim.
Maski magbuta, pagkagay ang malusak.
Gayaan o yung mga singit-singit na hanggang ngayon nga, sugat-sugat pa yan. Sa kabila nga.
Isang pamilya lang kayo dito? Hindi man. Magkakaiba.
Ano, may sa kalabasa. May dito nga kami ang dito.
Magkakamag-anak halos lahat.
Ang palagi kong natutulungan na manide, yung nasa tabas. Nasa tabas.
Kilala mo si ano, si Igna.
Oo.
Bana.
Si Nanay Edna.
Yun, ba? Yun.
Kapatid <laughs> namin yun.
Palagi ko na... Kapatid mo yun?
Oo.
Siya?
Dito na punta yun.
Dito yun.
Nasasabi sa'yo
Hindi pa napunta dito.
ni Kapitan Edna, kailan ang huling bisita sa inyo dito?
Nung
Si Kapitan Edna.
<laughs> tapos na pala yun.
Kapitan na yun, pambihira.
<laughs>
Kaya nga, <laughs> bihira-bihira na. Kaya pala bihira na.
May karabaw pati naman yun ay.
Saan kayo galing, ha?
May karabaw pati.
Sapa.
Sapa.
So, lagatos na brother.
Naligo ka? Kapitan Edna. Apa. Pagbisita ko doon, dami namin binigay. Bigay kami sa kanila siguro mga 4 na kaban na ano, na bigas. Saka mga groceries. May mga kasama kasi ako doon. Dito ay lagi akong sulay, kaya ang hirap.
<laughs>
Kumusta naman yung sa pang-araw-araw nyo dito? Ha?
Dito na. Kung sino ang mayroon.
Sino meron?
Bibigyan yung wala.
Bibigyan yung wala.
Anong meron? Anong meron dito ngayon na, Romilin?
Ano po ay mga luod lang po.
<laughs>
Tas ganun. Pag nagkasama-sama po lahat, pag nabisita po dito na usap-usap po,
Naluto ng fried chicken. <laughs>
Pag may ano.
pag may okasyon lang po, yun po, nadami po lahat ng mga tao po dito, halos kamag-anak po lahat. Masaya naman.
Masaya naman. Ngayon ito, edi ma-December may okasyon, edi mayroon kayo namang panghanda? Wala. Marami.
Ewan ko po kay nanay po.
Nakapag-ipon ka na, Nay? Nakapag-ipon na?
Ay,
Halos
Mabagong taon baga sa mapasko.
wala.
mamapasko na lang ay wala man lang pang Paskuhan.
<laughs>
Tama lang din sa ano, pambili ng pagkain, pang araw-araw,
Pagkain.
Araw-araw.
Kulang pa.
pang ano ng mga estudyante na yan, pag-aaral, pagbaon. Ay,
Bea, ba't ang dami mong sugat sa paa? Yan po si Bea. Alam ko dito ka nakatira eh. Ano, kapatid mo si Romelin, no? Kapatid mo si Romelin? Wala kayo ditong patubigan, ano? Saan kayo naliligo? Sa Katumatae, dito lang kung saan saan.
Ay, may kubita baga dito, sira naman na, hindi naman na nagagamit.
Ah, ito. Bahay ba to? Bahay to? Kayo natutulog dito, bahay baga naman niya para naman yung... <laughs> Nasaan ang bahay dito? Wala naman yatang bahay dito. Sitro baga to. Nasaan ang higaan?
Ah, ito.
Yan. Nasaan ang kusina?
Ayan.
<laughs> Nasaan ang... Wala, wala. Lahat na to salas eh.
Lahat na.
Lahat ito salas. Walang ano. Ibang klase ano.
Halos dingding ay.
Nasaan ang dingding? Nasaan ang dingding ng bahay nyo?
Ay.
Nawawala ang dingding ate ah. Di pa nagagawa.
Ba, walang pambiling pako.
Ang bili pa ako.
Ay.
Pawid.
Bakit?
Tara, tara.
Nagtatrabaho, nagtitrabaho.
Uy, gumanda na to oh. Mayaman na to. To.
Yung bahay namin na sinasabi ko sa iyo.
Alin?
Yan, maliit na yan.
Yan ang sa iyo. Ikaw naman pala pinakamayaman dito eh.
Mayaman ba yan? Wala namang kadiri-dingding.
<laughs> Ito.
Oo, yan.
Ganda baga. Saka yun oh, laki-laki.
Yan naman.
Ayan po mga kalingap, sinamahan tayo ni Bea dito sa kanilang paliguan, ano? At anong pangalan mo? Joanna. At si Bea. Dito kayo naliligo. Ay, ang ganda. Diyan kayo naliligo. Yan. Si Bea at si Joanna. Ang <laughs> galing. Diyan pala kayo naliligo, ano? <laughs> Ang kikit mo ng mga batang ito. Ang galing. Nakakainggit ah. Nakakainggit. Uy, ang tagal mag-lead dive nito oh.
Ang ganda ng mga buhok nyo ah. Ang ganda ng mga buhok nyo. Ang kapal ng buhok mo. <laughs> Diyan kayo naliligo, ay na, ano, naliligo lahat? Ah, saan kayo nakuha ng tubig na pang-inom? May pagkaiba. <laughs> Pagkaiba. Tama, tama na magbasa. Grabe po mga kalingap, dyan pala sila naliligo. No? Mahirap din kasi paano na lang pag baha dito, medyo mahirap dyan. Mahirap maligo pag ganyan. Ganito lang ang mga klase oh. Kung mapapansin nyo po, mas maganda pa yung bahay dun sa may tabas kaysa dito po mga kalingap kasi parang pahingahan lang ang klase nitong bahay dito. Grabe, nakita ko yung ano, dun pala sila naliligo sa ano lang, sa sapa, no?
Oh, siya baga. Ay, dumi-dumi pa dyan at basurahan dyan, oh.
Ay, basurahan.
Sa libis na yan, basurahan yan.
Ay, hala. Hindi ka magkasarakit yan.
Ay, kaya baga laging may nagkakasakit yung mga bata dito, laging nagkakasakit, sakit ng tiyan.
Saka, sugat-sugat yung ano, yung mga paa niya, sugat-sugat.
Oo, saka gutlo-gutlo.
Grabe, si ano, si Bea, sugat-sugat yung paa niya.
Siya baga. Pag naliligo dyan, pinapangati baga.
Naawa ko. Kaya nga.
Gawa ng dumi na yata ng tubig.
Yan, digda ko.
Ang,
Dito.
Walang paligo dyan na ayos.
Iyo, tadawada ko.
Nakakaligo dito ng maganda-ganda sa ilog na malaki.
Tadawada ko. Alangan daw din.
Nadarayo kami dun pagka minsan.
Wala ka katata. Para.
Ayan po mga kalingap, at ngayon po bibigyan ko kayo ng ano no, ng pang ano nyo,
Ako ye.
Ay!
ng pang ano nyo, pagkain naman ninyo para di naman kayo mga ano, magutom ngayong ano, holiday season. Para meron kayong panghanda, no? <laughs> Mga bagong taon na baga.
Trabaho para mayroon ng panghanda.
<laughs> Lima lang. Ito po ha, sino namumuno dito, pinaka-leader?
Si nanay.
Sino?
Si nanay.
Ay, si mama mo. Kala ko ikaw ang panganay eh. Tapos ng termino mo, Nay.
Yung datihan dito, yung hindi naalis dito.
Yung dati dito
Ay, hindi na alis. Ikaw pinakamatagal.
Mulat mula yung nung binahay ito, yung mga ditong unang bahay.
Yan po mga kalingap po ito. Oh. Hati-hatiin natin dito ha. Ito po, Nay. Bilangin nyo.
Salamat sa binibigay ninyo na hindi namin akalain na may taong marunong magtingin sa mga at tumulong sa tulad namin, mga manidi.
Marunong. Mahihirap.
Salamat.
Kahit na ano po kayo, nadadala yata kayo ng emosyon nyo na eh.
Parang ano,
Di kayo sanay makakuha, makatanggap ng ganyan.
hindi.
Hindi. Grabe ano. Sobrang hirap po sa inyo makakuha ng ganyang pera.
Nakakakuha man ng gayang isang ganito lang, lahat na magkakatulong, hati-hati.
1,000. Grabe no.
Para may pag, kung ginagawa namin, binibili namin ang bigas, tapos bigas, kung ilang kami, hinahati-hati na namin ang bigas.
Hati-hati namin kung ilang kami dito.
Pero pag hati-hatiin, kulang pa.
Kulang pa.
Bigas na lang binibili namin.
Kaya bigas na lang.
Tapos matagal pang pagtatrabahunan.
Matagal pang pagtatrabahunan.
Wala naman ngang tigil araw-araw. Ay kaya laang ay sa mahal baga ng mga bibilhin na ano, bigas. Kailangan pa ng mga ano sa mga bata.
Ay, ito, kamu ati kumali.
Kaya ang ginagawa namin, kung pag may trabaho ang mga lalaki, bukod naman sila.
Grabe.
Pag kami naman ang mayroon, pag di nakakabali yung mga asa-asawa namin at kami naman ay nakakabali, yun ang aasa ng mga lalaki.
Mm.
Gayon lang.
Gayon lang ang gawa namin dito. Wala pa kami natatanggap ngayon. Kayo lang.
Yeah.
Ikaw lang na nagpunta dito. Kaya maraming salamat sa mga kasamahan ninyo, yung namumuno na yung namumuno sa inyo.
Opo. Opo. Kala Kuya Bal. At yan pong binigay nyo galing yan sa Kalingap Edu Global Supporter, ano, sa grupo na binuo ng mga fans. Ako po si Kalingap Edu. Yan.
Salamat.
Thank you so much po sa mga binibigay ninyong tulong para sa channel natin kasi nakakatulong tayo sa mga kagaya nila na talagang lubos na naghihirap, no. Kung mapapanood nyo po yung mga dati kong vlog sa kanila, grabe po, nakakaawa yung mga kalagayan nila, no. Nung huli kong nakita kayo na doon kayo sa may pinyahan, sobrang ulan nun, wala kayong tigil.
Maulan din namin yung tinitigilan hanggat di tapos yung ano, di nga namin na yun natapos sa umagahan.
Wala. Di namin yung Ay.
Hindi pa natapos yun.
Salamat at yung sa akin naman yung ano ko lang dito yung pang ano yung hapunanan nung pambiling malagkit kaya yung pansit
Oo. Kahit ibili nyo yung 4,000 niya, kahit yung 5,000, ibili nyo ng 4 na sakong bigas, edi maganda na.
o bigas.
Marami kang makakakain dito. Matagal-tagal na konsumo yun. Makakapahinga naman kayo kahit sa konting panahon. Ayos yan.
Kasi parang wala na kayong mga pahinga dito.
Ay, wala talaga. Sa totoo lang. Masasabi ko lang.
Napahinga, may sakit. Pagkakaigi, sige, <laughs> sige na naman.
Mm.
Tatanong naman daw nga kahapon dyan kung maigi na ako at nakasakit nga ako, nagkaubo baga.
Ah. Opo.
Hanggang ngayon nga inuubo pa ako. Kaya ako nagpahinga ng kaunti. At pag lulubos-lubosin mo na lang na puro trabaho ay wala, mamamatay ang tao.
Hmm.
Mamamatay, wala rin namang aasahan ang mga bata.
Siya nga ano. Yan
Una-una may nag-aaral na mga anak, tapos bigla kang may magkakasakit na hindi mo na kayang igalaw ang katawan mo. Di lalong nakakapanghina sa tao.
Hmm.
Ate, di mo na. Sobra aliko, yung kalkalkalan mo.
Kawawa kayo. Sige po ano, Nay, no? Pwede makita kung magpasama kung nasan sila tatay ngayon. Titingnan ko lang rin yung ginagawa nila eh.
Ay, doon sa kuprahan.
Malapit lang?
Mm.
Ah, sige, kahit si ate. Kumusta po, tay?
Ito, nagkukurukupra.
Nagkukurkupra. Ganito palang ginagawa niyo dito, ano? Pag
Pag wala sa akin yan, ito.
wala sa pinyan ito. Yan. Kumusta na, ate? <laughs> Alala ko si ate. Siya nag-guide sa ate papunta kala ano.
Punta doon sa pinyahan.
Doon sa pinyahan, layo-layo nun eh.
Malusak pa.
Nakakatakot nun. Ha, sobra. <coughs> Mausok no.
Ay, mausok dyan. Ah, grabe.
Mahirap. Hirap mo nga. <coughs> Pinapausukan pala yan.
Oo, para
Grabe yan. <laughs>
<laughs> Hindi ka sanay pa, delikado.
Ay, sakripisyo.
Ay,
Uubo-ubo na nga lahat-lahat pag uusukan pa.
Tsaka ano. Bakit yung pinapausukan tayo?
para umitim.
Pag umitim, ano na mangyayari?
Yung init naman siya ang maluto. Yung usok siya ang mapaitim.
Anong produkto yan pag naging ano na?
Ay, langis.
Langis. Ano pa? Wala na.
Dami sigurong inaanuhan yan.
Madami. Di alam.
Hindi naman namin maano kung ano.
<laughs>
<laughs> Pag na-deliver na namin, tapos na.
Ah, kumusta naman po kayo tayo dito?
Mabuti naman
Mabuti naman.
na huwag lang magkasakit.
Huwag lang magkasakit.
Oo, malaking abala pag may sakit sa trabaho.
Malaking abala. Ilang araw po kayo nagtatrabaho sa isang linggo?
Ay, pagka ganitong trabaho, hanggat hindi tapos, sige, sige.
Inaabot yan ng ilang araw?
2 linggo.
Dire-diretso.
Pa tapos na, ginagabi na namin para kinaumagahan, ma-deliver.
Ginagabi na. Mm. Sila ate. Ano po yun?
Pwede kayo maka-order, sir.
Ng ano?
Kahit isang hektarya lang na lupa.
Magkano ba kaya ang isang hektarya?
Ay, depende yan sa pag dito sa tabing highway, medyo mahal-mahalin.
Magkano nga abutin?
Matanong-tanong muna tayo kung saan makadali. Matanong pa ako. Kahit isang ano lang baga, isang hektarya may sarili kaming ano to, tirahan.
Mm.
Hmm.
Mm.
Ay.
Diyan sa site, pag pinalayas kami dyan, wala na.
Wala na. Baka nyo naman iwan.
Ay, dito na kami nagtatanda.
Mm. Kasi alam ko mga manidi pagka kung sa wala ng ano, naalis-alis eh.
Oh, narelayasan.
Sayang naman ang ibibigay.
Ay, dito na kami nagpapaaral ng mga bata.
Ah, po.
Yung
Titingnan natin. Oh, ayan po mga kalingap ano. At Nay, magpapaalam na rin po ako.
Hmm. Sige, salamat sa mga ano ninyo.
Oh, salamat po sa ano. Walang anuman po. At wag yan.
Nagpapasalamat din kami sa ano sa Panginoon at ginamit niya kayo at para kami ay matulungan.
Opo, walang anuman po yun. At sige po, Nay, magpapaalam na rin ako hanggang sa susunod na lang ano.
Mm.
At mag-iingat po kayo sa mga trabahong pinupuntahan nyo.
Mm. Oh, nag-iingat naman pag ano palagi, pag may nararamdaman, natigil naman kami.
Ah. Opo. Hanggang sige. Sige po, hanggang sa susunod na lang, Nay.
Mm.
Paalam.
Sige, salamat.